Hello, hello! Good afternoon! Kumusta po kayong lahat? Andito na naman po ako sa aking part 2 ng aking My Journey of this Business. Yung mga katanungan ko sa sarili na why or bakit po ako? Bakit ko po pinasok ang digital business? Ang sagot ko po dyan ay kasi pagod na pagod na pagod na po ako sa kakatrabaho at walang ipon. At lalo na walang oras sa sarili. At sariling oras para sa pamilya. Pero bago po ang lahat, ako po ay taos-pusong magpapasalamat po sa aking mga families, followers, and friends sa mga nag-follow sa aking page. Maraming salamat po sa inyong lahat at sa aking mga secret admirer, <laughs> secret followers. Maraming salamat po sa inyong lahat. Kasama po kayo sa aking journey sa business na to. Kasi kayo po ang nasa likuran ko. Nagpapatunay po kayo na tao po ang nasa harap ninyo, yung mga titingnan, pinapanood ninyo na tunay at ito po ako buhay. Kaya, by the way, ako po pala si Connie Hayakawa das KD, the owner of Behind This Page. I'm the digital business owners po. <laughs> Kaya, andito na po ako sa aking pangalawang journey, pangalawang story sa aking business. At ang business ko na pong ito ay digital marketing system or attraction marketing po na ang gamit ay cellphone at wifi lamang para or any gadget na para maka-access po tayo sa ating social media ngayon na kinabibilangan tulad ng Facebook, YouTube, Instagram, at marami pang iba. Na ang business na ito ay nagtatrabaho sa atin ng 24/7. Kahit tulog tayo, kahit nasaan tayo, kahit anong bansa ang kinaroroonan natin. Katulad ko na meron po akong yearly routine, meron po kaming yearly routine na IU, fish fishing, na ito nga sa likuran ko, Nag-fishing yung mga kasamahan ko, yung partner ko. Ako, hindi muna ako pumasok ngayon sa lumusob muna sa tubig. Nag-fishing kasi gusto ko munang trabahuin ang aking business. Kaya andito po ako ngayon sa harapan ninyo. At kahit na may ano kayo, may full-time job, ito ay doable and flexible na business. Kasi kahit saan ka, kahit nagbabakasyon kayo nga po, kahit saan mo siya, bitbit mo siya. Kasi hindi po siya hadlang kung ano man ang ginagawa ko ngayon. Kasi bitbit ko nga po siya kahit anong oras. Pwede natin siyang trabahuin. Katulad ngayon, nasa labas ako. So, dahil meron itong automated system. Siyempre, ang automated system na yan, makikita natin sa loob ng ating cellphone na tulad ng mga inquiries o nagtatanong about this business. Kaya sa oras na makita natin or mabasa natin yung mga messages nila, pwede po natin silang sagutin kaagad. Kaya kung may mga katanungan po kayo, sa mga interesado dyan, huwag po kayong mag-atubili or magtanong kung anong klaseng business po ito. At ito po ang tamang oras or panahon na mailabas na po ninyo ang mga unlimited questions po ninyo na nabuo sa inyong isipan about this digital business. Andito lang po ako at magtuturo sa inyo, mag-guide sa inyo, kasi yan po ang aking trabaho, to help people, to guide people, na madala ko kayo sa business na ito, mai-guide ko po kayo at willing po akong tutulong sa inyo, mai-guide ko po kayo kasi hindi natin gawin itong mag-isa hanggang mag-successful po tayo. Kasama na po ako dyan. Kaya lahat po tayo nangangarap. Kaya huwag po nating bibitiwan. At kasi pangarap natin yun eh. Huwag nating hayaan na ang pangarap natin ay pangarap nga lamang kung hindi tayo mag-take action. Kaya sa pamamaraan or sa pamamagitan ng business na ito, matupad ang ating mga pangarap. Or wag nating bitiwan yung ating mga pangarap kasi maraming paraan po para maisakatuparan ang ating mga pangarap. Mga pangarap na yan na ang akala natin ay hindi natin kaya. Pero dahil sa business na to, dahil sa may community ito, at hindi ka mag-iisa na gagawin mo ito, madali lang nating trabahuin. Madali lang sundan. Kasi nga po, automated system po siya. Kaya sa business na ito, dito po nagbago ang aking pananaw sa buhay. Kaya kung ako po sa inyo, kung may interesado po kayo, andito lang po ako. Nandito lang po kami. At kung sino man yung mga Das KD na mga pangalan na sa likod, yan po ay tunay na mga tao na gumagawa sa business na ito. At kami po yung magaguide sa inyo. Kaya ano pa ang hinihintay nyo? Nandito po ako at maghihintay sa inyo. God bless po sa ating mga pangarap. Huwag po nating bibitawan. At maraming salamat po sa panonood. Hintayin po natin ang ating part 3. Hanggang dito lang po muna. Bye-bye. God bless us all.